Hello mga ka-Simply Fishy! At ngayon guys is papashare ko nga pala sa inyo yung mesa ko dito sa kabilang lugar namin. So yun, nilagay ko dito yung mga tank ko dito, betta tank. Ito yung nga pala yung mga very old betta ko. Guys, ito oh, dadalawang taon na to, si kulay blue na to. Ito medyo bago to, parang 8 months pa lang yata nung nakuha ko. Pero may edad na rin nung nakuha ko sa may-ari. Okay na okay siya, bihira ko sila pakainin kasi dumarating lang kami dito ng 3 days. Then maiwanan ko sila dito ng minsan 5 days ganun. O kaya 4 days. So dun lang sila kumakain. Tapos yung ilaw naman nito guys is nakaset lang ng dim para hindi malakas sa kuryente, 24/7. Ngayon nakamalakas na na ilaw, pero pag alis namin siset ko yan ng dim 24/7 para lang magkaroon ng ilaw para sa mga halaman na to. Pero tinan nyo guys, napaka-healthy ng mga betta natin dito. Wala ring water change to guys. Nagdadagdag lang ako kasi tinan nyo. From this, bumababa siya hanggang dito. Ito kasi kalalagay ko lang, mga shrimp ang nakalagay dito. Ayan. Nagbukod ako dito ng isang <clears throat> setup, tapos may anubias. Kaya kailangan talaga may ilaw para mabuhay anubias. Tapos may mga shrimp saka ram's horn snail. So sila-sila lang nandyan. But the rest guys dito, mga betta ko na. So yan yung pinaka-design natin at stress reliever natin para dito sa side ng aking computer table. Pag titignan niyo yan, atras ako saglit. Yan, yan yung itsura niyan guys. Ito yung table ko, medyo makalat siya ngayon. Pero yun nga, dun siya nakapwesto sa pinakasulok. Yan ang aking mga natitirang mga isdang alaga dito sa lugar ko. Diba? Astig, diba? So, yun nga, hindi na ako masyadong nagbebenta ngayon dahil napakahirap magbenta ngayon. Talagang, para sa akin na, dahil hindi naman ako sikat na fish keeper at saka breeder. Parang hindi na siya worth ng oras ko dahil sa dami ng gastusin namin at mga asikasuhin. Mas malaki yung kinakain niya sa oras ko kumpara sa kinikita ko. Kaya, patapon yung oras ko. Tapos, yung pera patapon din. So, hindi bumabalik yung investment natin. So, talagang ang purpose na lang ng mga alaga ko ngayon dito is for ano na lang, hobby na lang talaga. Saka yung napamahal na rin kasi ako sa mga isda na to. For keeps na lang talaga sila. So, as long na healthy sila, okay sila, natutuwa akong makita sila. Dahil, syempre, may sentimental value pa rin naman sila dahil matagal na silang kasama ko yung mga yan even before na marami pa akong setup na mga isda. So, syempre, as much as possible, ayoko silang pamigay. Ang gusto kong tumanda na lang sila dito hanggang maabot nila yung talagang lifespan nila. Yan yung gusto ko sa betta fish ko na to. So yun guys, a fish keeper is always a fish keeper.
Thanks for watching at sa pagpa-follow ng mga videos ko. Anyway guys, may video ako dati na i-edit <laughs> sana. Hindi ko na natapos until now. Try ko i-edit kung paano gumawa ng simpleng mga ganitong setup na walang filter pero may live plant saka buhay na buhay yung mga halaman ninyo saka yung isda ninyo na nagbe-benefit sila sa isa't isa. Tapos yung tubig nyo naman sobrang clear. Kagaya nito, napakalinaw ng tubig. Hindi mo kailangan ng water change. Yan lang yung setup mo, okay na okay na yan para sa isang taon, 2 taon. Dadagdag ka lang na magdadagdag, maglilinis ka lang ng glass. Actually, hindi ako nag-scrub ng glass pero tinan nyo, walang algae masyado. Yan. Share ko sa inyo yung secret soon sa mga videos ko i-upload. So ngayon, ito muna yung update na maipapakita ko sa inyo. Hopefully, nagustuhan ninyo at masarap sa mata, diba? Kung ako natutuwa, so ano, matuwa din kayo sa mga fish keepers dyan na mahilig talaga sa isda, eh sigurado ako magugustuhan nyo rin yung ganitong mga setup. O, diba? Walang tubig na tumatalapsik kasi walang filter, walang bubbles na pumuputok. And that's it. Simple and very aesthetic. Yun lang guys. Don't forget to follow me and subscribe to my YouTube channel. Bye-bye.